Hello mga kasyurikat og sa mga kat-kat. Hello, hello, hello. Ito na naman si Shurikat Akhira ang naglilingkod sa inyo. Charis. <laughs> Ayun na nga mga kasyurikat, papunta tayo ngayon sa Old Town ng Stockholm. At ayan, naglakad-lakad na ako papunta doon. At ang gaganda ng mga store dito, mga buildings. Tingnan nyo naman mga kasyurikat. Pero sobrang slippery niya talaga mga kasyurikat. Kailangan natin mag-ingat habang naglalakad kasi nga baka madulas tayo. Kasing dulas ni John John. Charis. <laughs> Charis lang mga kasyurikat. Kayo naman. At sa walking street nila mga kasyurikat, may makikita ka dito na mga store na para sa souvenir. Kung gusto mo bumili ng souvenir dito sa Sweden, marami din dito mga store mga kasyurikat for souvenir. So ayun na nga mga kasyurikat, nandito na tayo sa Old Town. At isa ito sa dinadayo ng mga turista dito sa Sweden mga kasyurikat, ang Old Town. May mga ano siya, may food store siya dito. Hindi parating may food store dito kasi parang ano lang yata, every Christmas lang yata. Pero ang ganda, ang daming tao mga kasyurikat. At alam ko malapit din dito ang museum. Ayan, oh, di ba? Ang ganda niya mga kasyurikat. It's one of the tourist spot in the history of Sweden, capital city of Sweden, which is the Stockholm. So ano pang hinihintay niyo mga kasyurikat? Tara, samahan niyo ako maghanap ng Junjun, Charis. <laughs> At sabay-sabay tayong ibandera ang paghahanap ng mga Junjun na afam.